So for today's video, magtitimpla tayo ng semilya dito sa A I Lab. So ang ginagamit naming extender ay yung Mistkeeper. So galing po itong Spain. So ito po, ang isang sachet nito ay para sa isang litrong distilled water. So distilled po ang ginagamit natin, hindi yung purified. Siyempre, na-sterilize na natin dito sa ating infrared yung ating mga gamit. So ito po yung ating lalagyan ng extenders. So na-sterilize na po natin. So ang isang sachet ay kailangan natin ilagay dito sa lalagyan ng ating semen extender. And then, lagyan natin ng distilled water na one thousand milliliters. So, para ma-dissolve, i-dissolve lang natin yung extender. So, merong sumabit na konti. So, ating kukunin para halo-haloin lang natin. Ating water bath. So, dito na natin ilagay yung ating water bath. So guys, nakaset up naman yan ng forty degree or thirty-five degree. Hayaan na lang natin yung extender dyan hanggang sa maluto. So, mas matagal, mas maganda.
So, and that's it. Hintayin na natin yung similya. Ito naman yung A I bottle natin at yung kanyang takip. Ito. So, bawat isa ay merong sampung piraso. Ilan? Ilan yan, Yek? Ha? Walo lang kinuha ko. <laughs> Starter lang hakot naman. Sige.
Wala akong starter.
Kay Kaloy, kompleto feeds na? Ha? Sobrang lalim.